Meron na.
Ken! Ken, dali na, Ken, dali! Kenji!
Happy birthday, Ken!
Thank you!
Ikaw, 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 dali, oh.
Hmm?
Alis yan, alis yan, kuya. Happy, ah, sabi mo, dali, oh.
Magpiprib ako.
Happy birthday, Kuya Ken. Dali.
Ah!
Happy birthday, Kuya Ken. Sabi mo, dali.
Bakit gawa na?
Oo.
Wait.
Hindi mo maipod dito. Ipod ko itong laptop dito.
Alis yan, Ken. Ken, di on, doon. Yan. Na.
Yan.
Magpiprib ako.
Kaya mo yung pangalan, nag- nagre-record. Dali. Happy birthday, Kuya Ken. Dali, sabi mo.
Ay, aja.
Dali. Kuya, happy birthday. Dali. Ay, sus. Kaya ikaw nga, bati mo si Ken. Dali. Dito, dali, ah. Dali. Mm-mm. Bati mo, dali, Ken, dali.
Kumanta kayo dyan, kumanta kayo.
Happy birthday, Kenji!
Kumanta kayo, kanta.
Happy birthday, Kenji! Happy birthday, Kenji! Happy birthday, happy, happy birthday, happy birthday to you. Now I know why A B E like you like about the the mini.
Hoy, hindi yung...
Hindi. Magpe-picture na! Ela, mama. Birthday ko na ngayon.
Alis yan, Ken, alis yan. Alis yan, Ken.
Okay!
Ano ba? Ay, ito pala. Alis yan, Ken, alis yan. Mamaya, blow mo yung candle, ha?
Pare, cake yan. Ah.
Oo, mamaya, blow, blow yung kuya ang candle.
Ah. Ama, mag-ano na ako, ha?
Hmm. Teka lang. Mamaya, pakanta, kantahan niyo, dali, kay, kay, kantahan niyo si Ken, dali.
Tagal. Happy birthday to you.
Ay,
Stop mo na si Kaori para nakikita sa camera.
Happy birthday, Kaori.
ano yung ano?
Ah!
Pablo mo na.
<laughs>
Happy birthday, Ken! I love you!
Ayos lang. I love you too. Love you too. Isang pangit. Ay, si Eya.
Ay, patay.
Eya.
O, Ken, dali, ah.
Tingin na. Babulo na ako ng candy.
Blow mo, dali. Blow mo yung candle, dali, ah.
Blow na!
Ay, huwag mamaya
Kenji!
Hindi kita.
na, ha?
Hindi kita.
Kenji, blow mo na daw.
O, dali, ah.
Asaan?
Dali, ah. Blow mo, dali, anak. Teka lang. Teka lang.
Wala, andyan na si Joyce, oh.
Dali, oh.
Stop na ba?
Teka, teka lang. Hap, ah, ano kanta niya? Happy
Happy birthday.
Birthday to you.
birthday to... Teka lang. Happy birthday to Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kenji.
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, blow. Wish ka, mag-wish ka. Oh, okay, blow, dali. Hipa mo.
Laksan mo!
Malakas!
La laksan mo.
Yay!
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 Yun, yun. Tap mo kasi. Pero kung ba't sa harap?
Nasaan yung cake?
Ito nga, ito nga mo. Nagawa kasi na maputi, nag-reflect.
Ano, ano?
Ito, ito,
Kaya hindi ni ka. Dali, ang video eh. Sayang. Iya. Iya, humarap ka doon sa video, dali. Ay, ay, Diyos ko, uminom pa din.
Ang kakain ko?
Happy birthday, Kuya Ken. Sa'yo, dali. Happy birthday, Kuya Ken. Dali, magsabi ka. Ikaw, happy birthday, Kuya Ken. Dali, Kuya, ibo dyan. Dali. Happy birthday, Kuya Ken. Dali. Dali. Happy birthday. Birthday. Hi. Mag-hi ka.
Diyos ko!
Hi.
Si, si Kauri, ang buhok puro cake!
Ay! Puro cake ang buhok ni Kauri ate. Ayun, tinan mo, oh.
Siguro pag ano doon, na dumikit ang buhok niya. Halika, halika.
Kahit ako sarap to. Candy. Oh, candy ka ulit.
Tatay, hindi kain. Sabi mo, ay, nakay. Uy, nakay yung isang bakit.
Parang kita ng camera, hindi naman. Sayang.
Sayang. Teka lang, ha? Ayun, ayun.
Ay, ito mo, ito mo muna.
Oh, mag-hi ka, dali. Iya, mag-hi ka. Hi. Hi. Hi.
<laughs>
Hi, Kuya Ken. Hi.
Baka maano ha, baka bawa ka bigla, mahulog ang laptop.
Hi. Kumanta ka po bato. Hmm, sabi mo, ang sarap ng cake.
Hmm, sarap ng cake.
Papa. Sabi mo kay Papa. Dali, sabi mo kay Papa.
Papa, gusto mo bigyan kita ng cake sa'yo na lang? Gusto mo, Papa, bigyan kita ng cake sa'yo na lang? Oh.
Oo, akin na akin.
Ah.
<laughs> Bulaga. <laughs> Ito. Kauri, yan. Tabi. Dili ka dali.
Ay, kasang bata.
Ipakita mo kay Papa yung iyong ano, Kauri, dali.
Nagwawala.
Yung cake, dali ah.
Ay, ay.
Pakita mo kay Papa yung cake, Kauri. Dili ka. Oh.
Love it to you. And uh,
Nakain ka muna ng
Ah.
Sabihin mo na doon.
cake, oh.
Ah.
wow!
Hello, everybody.
Teka lang.
Candy. Hello, everybody. Hello. Hello ka. Ako, Diyos ko po, anak ako. Meron pang ano. Hello, everybody.
Why no to ala to alet alot aleste.
Hello.
Naalala ko tuloy, dati uso ang voice cake.
Hello. Hello ka, anak. Dali, hello ka. Hello ka.
Oh yeah,
Hindi ako voice cake
Hello ka.
alestala.
dapat. Ipi-play lang ang Sa mga karaoke.
Hello.
Langit.
Ay, wala na. Laos na yun. Oh, ayan na.
Ayaw!
Ayaw!
Ang mukha!
Ayun.
Kayo na pa yan.
Ah!
Nag-iwan mag-isa sa camera.
Negra!
Mama, mamaya na ulit. Lilinisan ko muna at papalitan ng damit.
Saan? Papatayin mo na to!
Wag, wag.
Kasama! Makikita ikasama.
Ayan, kain na kain.
Pa-plus ko lang. Prip.
Wow, pahingi naman.
Sige, patayo muna bago mag-record ng panibago para
Ay, bakit?
Keep ajo, binibigyan.
may... Teka lang, i-save muna natin ha. Teka. Ay! Teka lang! Haha, hindi na save!
Patay si Ken.
Hindi, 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 hindi. Naka-new tab siya. Yan.
Hindi. Pinlas ko kasi.
Ah.
Pinlas.
New tab yun, new tab.
Ito, ganito ko. Pinindot ko to. Kaya, kaya inano ko.
Huwag mo nang galawin yan. Hindi ako makakonect. Kaya naman pala. Huwag mo nang galawin ang mouse.
Pindot.
Yan.
<laughs>
O, ayan. Arte. Sige na, mag-games ka na. Pero huwag mo nang i-stop yung YouTube.
Bird. Kanino to?
Sige.
Eight. Mamaya pa nga ako eh.
Ah, bira.
Maglalaro kami. Saan ba yun? Taas. Kahit man saan ka magpunta. Black cellphone online. Kahit man saan ka magpunta. Black cellphone online and zoo. Bye-bye. Hintayin mo dali. Dito ka lang. Iba, patay tayo. Opo. Hindi pwede. Ano, ano, ano. Hindi pwede yan. Kasi, kilala mo yan. Kilala mo yung sino? Hindi ba di? Ay. An ultra in Spanish. Like a fighter. Mix Sander.
Ito, atoy. Uy, ano na yung cake mo? Lakad. Kumuha ka kay... Tita Ellen, lakad. Dali.
Humingi ka daw doon sa loob.
Oo, maana, nakakasawa ng cake. At least ito, hindi masyado nakakauta yung icing lang.
Kakautang icing?
Icing.
Icing.
Oh.
Ken, pwede ka ba maglaro dyan? Pwede ka na maglaro dyan? Sa laptop?
Naisip kaya?
Teka, ilagay mo ka sa YouTube. Doon sa record. Yan, ilagay, ilagay mo muna doon. I-stop na natin. Hmm. I-stop ko muna yung video bago mo pagpatuloy yan.
Sana na kay Totoy. Ikaw, Totoy, cake mo. Nandini. Nasa si Mama?
Una.